Ang hirap naman dito bumaba. Mauna tayo dito sa ano. Daming tao dun, oh, sa kainan na yun. Saan yun? Yun, oh. Ayan. Kainan yan. <clears throat> Matatalas pa naman itong bato.
Shot ka talaga dyan.
Madulas dyan.
Boy, selfie. Camera ka pa naman.
<clears throat> Sige.
Yan, yan, yan.
Ayan, ayan, maganda caption. Maganda. <laughs> Sige, tuloy mo, tuloy mo. <laughs> Tuloy mo. <laughs> Ikaw rin, ikaw rin. Sige, talon, talon.
Madulas. Lundag ka na lang.
Madulas nga. Oo. Ya, wag dyan, madulas ya. Doon sa kabila.
Si Kuya Rolly.
<clears throat>
Tangina, may daan pala dun, oh.
Eh, bakit kasi dito ay dumaan? Pinahirap, nagpapahirap lang. Diyan ba tayo dumaan kanina?
Kung sinundan natin si Harold, eh, dali.
Ba't dito tayo dumaan din? Jesus. Hala, hala, hala. Apatay, nasa pinit eh. Ayan, sumabit. Ayan, dahan-dahan kayo dyan. Ano? Matalas yan. Ano pala yun, oh? Matalas itong kahoy na to, oh. Daming ano.
Buti hindi pumitik na sa
<clears throat>
Ano sugat, oh?
Ala.
Medic, medic, medic.
Medic, medic. Mayroon man Red Cross sa taas. Balik sa taas. Dito ba tayo dumaan kanina? Ah. Nasa baba na kami. Ayan.
Ano ito mga... Ito yung mga ano yata, no? Mga... Ah? Dito? Baka may bayad. Eh, ano mo na lang.
Medic, medic. Medic, medic.
Palasyo ni Lito? Palasyo ni Lator? Asan yung entrance nito? Gila ko yung pengong taong saan? Ang daming paintings dito, guys. Yan ah. Painting.
Nag-sell tayo, Earl, ano?
Sa Elsa ba? Mga ano oh.
Painting nga. Ayun yung mga perma.
Ito yung mga ano nila, heritage na ano. Sorry. Huh. Mga artwork. Ayoko. Ayan ang mug oh. Magkano ang mug?
Nandiyan si Nuki. One piece. Two piece. Three piece. Padilim. Maaga na dilim ngayon.
Dapat alas 6 na yan, ba't eh? Ano yung entrance mo?
Din dito. Galing oh.
Mga artwork.
Ano mga